Okay, magandang gabi po sa inyong lahat. Nagbabalik ang PitCobra Live at dito pag-uusapan natin, no, ay bago tayong topic, all about sa breeding at syempre sa egg production management. Ayan po yung topic sa taas, no. Kung makikita nyo ay mangitlog ang manok, may sagot kami dyan. At syempre ang sasagot lang niyan na walang iba ang ating kabrother Doc ng bayan, walang iba kundi si Doc Eric. Doc Eric, magandang gabi.
Hello, good evening lahat.
Palakpakan.
It's nice to be here again sa PitCobra Live. So, bakit nga ba ayaw mangitlog ang manok? So, may mga factors tayo na tinitingnan dyan.
Yes.
Unang-una, yung age ng manok. Baka naman masyado siyang bata or masyado na siyang matanda para mangitlog. Second, baka stress masyado yung condition ng manok. So, hindi rin siya mangingitlog. So, sa ating pag-aalaga ng mga manok na pinapaitlog natin para gawin magkaroon tayo ng maraming manok na panabong. So, kailangan maganda yung ating housing, yung environment natin. Nasa secluded place sila, hindi sila masyado naiistorbo. So, yun yung mga kailangan natin. Another is, sisiguraduhin natin na wala silang sakit. Kasi may mga sakit tayo na nagdudulot ng hindi pangingitlog ng manok. At meron ding mga parasites tulad ng mga bulate. So before ang breeding season, kinokondisyon din natin yung ating mga inahin at saka yung ating mga broodcocks para masigurado na wala silang sakit at wala silang mga parasites na umaagaw sa nutrition nila. So halimbawa, kung marami silang bulate, hindi maganda ang kanilang pangangatawan, hindi sila mangingitlog ng maayos kasi yung nutrition, yung mga pagkain na binibigay natin sa kanila, yung patuka, ay napupunta lang doon sa mga parasites o sa mga bulate. So, <clears throat> isipin nyo, ang itlog ay hindi lamang siya basta itlog. May composition yan. Marami siyang protina na nilalabas ang manok. So, kailangan may binibigay din tayo doon sa inahin na protina. Kasama na rin dito yung mga fats kasi yung dilaw ng itlog ng manok, nandun naman yung mga fats natin. Doon sa puti, nandun yung mga protina. So, kinakailangan ang nutrition ng manok ay nandoon. Kailangan siguraduhin natin na maayos yun. Ngayon, kung nasigurado natin na nasa tamang edad, hindi stress ang manok, wala naman siyang sakit or parasites, Maganda naman kanyang nutrition. Bakit nga ba minsan nangingitlog naman siya pero hindi ganun kaganda ang kanyang performance? So yung performance ng itlog o yung nangingitlog na manok ay hindi lang sa paramihan ng itlog, kundi sinusukat din natin ito gaano kadami ang napipisa at anong class, gaano kaganda ang mga sisiw na napipisa. So dito pumapasok yung mga suplemento natin. So may mga vitamins tayo na binibigay, tulad ng ito, produkto ng ating PIT Cobra. O, kumpleto ito sa mga vitamins sa kailangan. So basically, kung gusto mo maganda ang reproduction o yung pagpaparami ng isang hayop, ang basic na binibigay na vitamins yan ay vitamin A, D, E, at saka yung K. So ito ay tumutulong upang yung follicles doon galing sa babae ay siguraduhin maganda. So binibigyan din natin sila ng ibang vitamins, mga B vitamins, para naman gumanda ang hatchability ng mga itlog. So tulad ng component nitong Pro-Egg ng PIT Cobra, meron siyang pantothenate, niacin, so vitamin B1, vitamin B2 and B12. So yan, nakakatulong yan upang mapaganda ang hatchability ng ating manok. So dito rin sa PIT Cobra, sa Pro-Egg, binibigay din, especially yung ating water-soluble powder, yung ating kilo at saka half kilo, meron tayo niyan. Binibigyan din natin sila ng potassium, ng sodium bicarbonate, saka ng magnesium sulfate kasi ito naman nagpapaganda ng balat ng itlog, yung eggshell. So halimbawa, maganda naman yung nilalabas na itlog, pero malambot ang eggshell niya. So hindi rin siya mapipisa ng maayos. So halimbawa naman, buo naman yung eggshell, pero manipis. Pagdating sa ating incubator, baka pumutok lang siya or mag-crack lang siya ng mas mabilis. That's why nagbibigay din tayo ng supplements para hindi lang natin masigurado na maganda yung itlog na ilalabas, kung hindi, makapal din ang kanyang shell. Dito sa ating water-soluble powder, meron din tayong zinc bacitracin. Ito naman, nagpapaganda ng katawan ng manok. So, sinusupplement niya yung nutrition niya para mas mag-convert ng mas maganda Sa hindi lang sa body weight kundi doon sa laki ng itlog na ilalabas. So mas maraming protina na napupunta doon sa itlog na ilalabas niya. That's why itong Pro Egg, noong tiningnan ko ang kanyang composition, ito ay isa sa mga kompleto na na sangkap. Kompleto ang mga sangkap nito upang matulungan na on the nutrition aspect na maging maganda ang itlog, dumami ang itlog at marami ang mapipisa. So Rico brother, meron ka pa bang katanungan para sa ano, linawin ito sa itong ating...
Okay, oo. Yan na Doc, no? Salamat at na-explain, na-demonstrate na rin in a way yung kahalagahan nitong produkto na nakikita niyo on the screen, pati yung mga components niya na-explain niyo rin. Yung una na sinasabi niyo yung edad. Usually ba, ano ba mga edad ng mga manok ang pinaka, sabihin na nating suitable para makapag-itlog ng garantisado?
Ang most productive edad ng manok ay sa mga babae, nasa 1 to 3 years. So at around 8 months, adult na siya.
Okay.
Pero usually hinihintay natin mga 12 months pa bago siya talagang paitlogin.
Yes. And then yung pinaka-edad, yung pinaka-old, oldest na kaya pa.
Nandun. Pwede pa yung ano, yung mas matanda, kaya lang yung quality ng eggs at saka yung hatchability niya ay bumababa na rin as umiidad yung manok. So yung 1 to 3 years, optimal na po yun.
Yan. So, yan, narinig niyo mga co-brothers, ano, yung 1 to 3 years, yan ang pinaka-optimal na ika nga, no. So, gamitan niyo pa to ng Pro Egg, eh for sure yan, talagang magkakaroon, maliban lang sa mga iba pang mga problema na nabanggit ni ka-brother Doc kanina. Bigyan ko lang ng ano, ng kumbaga ng real life, no, experience. True story na rin, no. Sa mga kliyente natin, hindi lang isa to, hindi lang to dalawa, marami na. Usually, kasi bumibili ng produkto sa Shopee, no? Sa Shopee, Lazada, TikTok Shop, no, yung ating PIT Cobra The Game Changer store, yung online store natin.
Nagko-comment yan doon mismo sa platform. Sinasabing gano'n, "Sir, maraming salamat kasi hindi na nangingitlog 'to. Akala ko wala na 'tong inahin ko, pero nangitlog gamit ang Pro-Egg." So yung Pro-Egg, nakikita nyo, meron tayong half kilo na 350, nandyan yung presyo, discounted na yan, and yung 1 kilo of 650, dati mas mahal yan. At meron din tayong 1 liter na bottle at yan ay available yan sa ating online shopping platform at sa mga poultry store, no? Sa mga poultry supply dito sa Luzon and sa Mindanao. At pag wala pang available sa mga tindahan, kung pwede lang, tulungan nyo kami na mag-request na rin kayo ng ano, mag-request kayo ng stocks ng mga ganitong mga produkto ng PIT Cobra, no, para at least abot sa lahat, no, itong ating mga produkto. Ngayon, Doc, B-complex, nagbanggit ka. Siguro ipasok na natin yung Binomax dito. Ayan. Pasok natin si Binomax. Ayan. So, marami naman na nakakaalam, no? So, usually, hindi lang Pro-Egg. Nagbanggit si Doc ng B-complex. No, ipasok natin tong Vinomax. Yan. Yan. Maganda to eh. Wait. Yun. Pasok natin si Vinomax. At yung Pro Herb Noni, okay din siya. Sa anti-stress, di ba? Nagbanggit ka. Although, yung isang liter natin na bottle, meron yung electrolytes. Pero kung sa anti-stress lang, eh, wala tatalo sa Pro Herb Noni natin.
So yung ano, yung B-complex natin tulad ng Binomax, hindi lang sa conditioning natin ginagamit yan.
So,
Pwede rin siyang gamitin sa conditioning ng ating mga brood hen o yung ating mga dumalaga. Makakatulong din yan kasi marami siyang sangkap. Kagandahan sa B vitamins, wala siyang overdose. So anumang sobra na B vitamins, napupunta lang yan sa dumi ng ating mga manok. Pero itong vitamin A, D, and E at saka K, hindi natin ito pwedeng sobrahan. Ha? Paalala ko lang do sa mga gumagamit na baka naman matanda na yung manok nyo, sinusubukan yung kung iitlog pa rin siya or gagawin yung hatchability niya, baka po masobrahan tayo.
Tama.
Isa pang factor is yung babaeng manok, bilang lang talaga ang itlog na mailalabas niyan sa buong buhay niya. So pag matanda na siya, naubos na niya lahat yung itlog na pwede niyang ilabas, wala na po yan. Para siyang may menopause kung sa tao. So, hindi na talaga siya makakapag-itlog. Kung maglalabas man siya ng itlog, poor quality na po yun.
Ayan. So, obvious naman, no, itong yung ang tawag dito, yung pagpapalahi at pangingitlog din ng ating mga alaga. Ganun naman din sa human, sa tao, no? Pag alam naman natin na lampas na dun sa edad, eh, wag na nating ipilit, no? So, mabilis naman yan, mabilis naman yung development, yung cycle. At minsan hindi na rin kaya talaga ng kahit anumang gamot, no? <laughs> Kahit wala nang miracle na tinatawag, no? Basta pag alam natin maganda yung ano, material mo, pero hindi na kaya talaga, no? It's now time dun naman sa mga bata, lumalaking mga inahin, na bigyan ng chance.
Isa pa pala, ano, bago ko makalimutan, itong produkto natin ito, hindi lang sa inahin pwedeng ibigay ito. Pwede itong ibigay sa ating mga broodcock o sa mga tandang natin. Kasi ito, hindi lang naman inahin ang nangangailangan ng mga bitamina nito or sa conditioning ng ating mga breeders. Ang Pro-Egg, pwede rin po natin ibigay sa ating mga tandang.
Yeah.
Ang nagagawa naman ito sa tandang natin is nakukondisyon niya yung similya. Yun yung
Tama. Okay, so tandaan natin, no, yung Pro-Egg, nabanggit ko na kanina at nabanggit na rin ni Ka-Brother Doc, at yung Vinomax, ito na, at isa pang produkto. ProHerb Noni, hindi ko pa lang pinapakita sa screen. At pero bago yan, ano, batiin muna natin yung ating mga viewers natin, yung mga followers and subscribers natin. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, no, at alam ko nakikita niyo to, baka naman, no, mag-subscribe na kayo at mag-follow na kayo dito sa ating Facebook online, no, ating yung ating social media accounts. Pakita natin, shoutout natin si Sunny Shady. Ayan, gamit po ngayon ni Golden R Game Farm. Yan, shoutout sa iyo, Sunny Shady, tested and proven. Pro Egg, samahan ng Multibit. Yun, nauna na siya, no. Actually, yung Multibit is also good, napakagandang nutritional supplement, no, para sa ating mga nagbe-breed ng mga manok, inahin at tandang. Ang Multibit Pro, yan, pakita lang natin ulit, Doc. Yan, Multibit Pro. Ayan, shoutout sa iyo, Sunny Shady. Maraming salamat. Ito, pakita natin si Multibit. Wait.
Multivit Pro. Tsaka si Pro Egg, ay si Pro Herb Noni, yan. Nabanggit ko na kanina. Ayan. Ito. Ito natin si Multivit Pro. O, yan. So, sinabi na kanina ni Sunny Shady, Pro Egg samahan ng Multivit. Actually, marami din tayong mga posts about using itong two products. Okay na. But again, for better with the B-complex, nabanggit ni Ka-Brother Doc, samahan na natin ng Venomax, of course. And to beat the stress naman yung Pro Herb Noni na na-demonstrate din ng ating co-brother na taga dyan sa Santa Rosa, no, ang ating magandang buhay na si Justin Liban. Shout out sa iyo. Meron niyang post sa kanyang account at post sa Facebook about sa paggamit ng Pro Herb Noni. Maganda rin sa breeding. Ayan. So, I think, Doc, maganda na itong mga ating mga naibigay na tips, no, sa para mangitlog ang manok. At kung may katanungan lang kayo, no, after this PIT Cobra Live, you can still ask question by typing your comments, no, dun sa ating mga videos. Ayan. So anyway, wala naman nagtanong sa ngayong gabi na ito at medyo pasensya na rin, ano, nagkaroon ng long delay ng ating PIT Cobra Live is because may mga inaayos pa tayo with regard sa ating streaming platform, and hopefully ma-fix natin, and including mga technical difficulties. Ayan. Hopefully narinig kami at wala naman nagko-comment, no, na narinig niyo naman kami. Ayan. Parting words, Doc, before we end this PIT Cobra Live episode for today.
So, doon sa ating mga nagbi-breed, sa mga nagkukondisyon ng ating mga manok, nandito lang po ang PIT Cobra para tumulong sa inyo. May mga produkto kami na na-develop upang magamit nyo at maging matagumpay kayo sa inyong larangan ng pag-aalaga ng manok, especially sa breeding, saka sa conditioning. Yun lang, at kung meron kayong mga katanungan, huwag kayong mag-atubili na mag-message sa aming mga social media pages. Ito po si Ka-Brother Doc Eric para tulungan po kayo. Magandang gabi po.
Okay, Doc, maraming salamat, no, sa muli nating pagkikita at syempre sa pagbigay natin ng mga tips, no, learnings, no, about sa pagmamanok at sa mga tamang paggamit ng mga PIT Cobra products at i-follow nyo rin, no, i-add friend or like nyo ang Kabrother Doc Facebook, Kabrother Doc ng PIT Cobra, no. Search nyo lang yan sa Facebook. Makikita nyo si Kabrother Doc Eric. You can ask questions through him at yan ay makakapag-reply naman sila. Or you can direct your questions sa ating main page sa PIT Cobra The Game Changer. And with that, so we end this PIT Cobra Live. But before, ipakita lang namin yung mga ads, syempre, ng mga nabanggit ng produkto, yung Pro Egg at saka Multivit. No? And magkita-kita tayo ulit at abangan lang kayo sa ating mga schedule, sa ating social media pages. Muli na ito ulit si Rico Brother, kasama natin si Brother Doc Eric. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Ayaw mangitlog? Quality ba? Painumin mo ng bagong PIT Cobra Pro Egg. Sagot ko ang mga itlog mo. Ang Pro Egg ay tumutulong sa dagdag fertility at hatchability. Dekalidad na itlog hindi lang sa loob kundi sa labas. Maganda ang similya. Kaya kabuhayang patok dahil sa dami na napisang quality na itlog. Mabibili sa isang litrong liquid bottle, kalahati at isang kilong water-soluble powder. Kitang-kita ang ebidensya. Bili na ng PIT Cobra Pro Egg. Sagot ko ang mga itlog mo. Gawa ng PIT Cobra the Game Changer. Ipinakikilala ang bagong Total Health Supplement ng PIT Cobra, Multivit Pro. Ang suplementong hitik sa nutrisyon para sa alaga mo. Hindi lang basta probiotics. Dapat mataas ang calcium para sa mga lumalaking alaga mo. Siguradong lalaking matibay at malusog ang pangangatawan nila. Handa sa anumang hamon ng panahon. Mabibili sa abot kayang kalahating kilo at isang kilong water-soluble powder. Kaya dito na tayo sa Multivit Pro. Bili na! Iba talaga ang PIT Cobra, the Game Changer.